Sa iba pang balita, isang resolusyon ang isinumite ni Senador Antonio Trillanes the fourth upang paimbestigahan ang umano'y pagtanggap ng suhol ng dalawang mahistrado ng Court of Appeals. Ito ang balita ni Darlene Basingan.
Nagpasa ng resolusyon si Senador Antonio Trillanes the fourth na naglalayong imbestigahan ang umano'y pagtanggap ng malaking halaga ng dalawang Court of Appeals Associate Justices kapalit ng pabor sa pamilya Binay. Nakapaloob sa resolusyon na imbestigahan ang umano'y Justice for Sale system sa C A. Nakatanggap umano ng mahigit dalawampung milyong piso sina Associate Justices Jose Reyes Junior at Francisco Acosta Junior kapalit ng paglabas ng temporary restraining order sa suspension order laban kay Makati Mayor Junjun Binay. Sina Acosta at Reyes ay kabilang sa tatlong mahistradong humahawak sa kaso sa suspension order laban sa naturang alkalde. Samantala, tumanggi naman ang senador na pangalanan ang kanyang source.
Sa kumpiyansa tayo dun sa ating uh, uh, source of information. At uh, alam nyo, this is not the first time na ginawa natin yan. I, I've made the bigger revelations at tinitindigan natin yan.
Nabigyan pa umano ng karagdagang tiglimang milyong piso ang mga ito matapos na mailabas na ang writ of preliminary injunction para pigilan ang suspension order. Sinasabing si Attorney Pancho Villarasa na kilalang supporter ni Vice President Jejomar Binay ang nag-facilitate ng transaksyon. Sa ngayon ay pinag-aaralan pa ng mga senador kung paano uusad ang pagdinig. Umaasa din si Trillanes na mabibigyan ng Supreme Court ng hustisya ang naturang issue.
Let this be again another uh, eye-opener and an opportunity para ayusin ito. Um, I am confident na yung present composition ng uh, Supreme Court uh, would be able to do something about this.
Itinanggi naman ng Court of Appeals sixth Division Justices na tumanggap sila ng suhol mula sa kampo nila Makati City Mayor Junjun Binay, kaugnay ng paglalabas nila ng temporary restraining order sa suspension order na ipinataw ng Office of the Ombudsman laban sa alkalde. Sa pahayag ng mga maestrado, sinabi nitong ang T R O at ang preliminary injunction ay base sa matikuloso at patas na interpretasyon ng korte sa batas at ebidensya na inihain ng bawat kampo. Ang akusasyon na ito ay wala umanong basihan at maituturing na harassment sa mga mahistrado na nagsusulong ng integridad ng hudikatura sa pagpapatupad ng patas at makatarungang hustisya. Samantala, sa isang statement, pinaratangan ni Senador Nancy Binay na walang basihan at puro kasinungalingan lang ang lahat ng akusasyon ni Trillanes. Ayon pa sa senadora, ang ginagawa ni Trillanes ay upang isulong ang kanyang ambisyon na makakuha ng posisyon na kanyang nais sa twenty sixteen elections kahit na masagasaan ang hudikatura at manira ng pamilya. Darlene Basingan, U N T V News Worldwide.